Yung pag-aresto, uh, unang isinapubliko, no? Kasi meron yung Chinese state media, April three. Pero sa balita po, October pa, six months ago pa, uh, nawala ng komunikasyon yung di umano yung pamilya ni uh, Servañez, no?
Opo. Opo.
January naman yung uh, uh, arrest supposedly ni, and then siya, Pebrero si Plizardo. So, ang tagal ng panahon po. So, in the meantime po, kayo po ba dyan sa Palawan, uh, nilapitan po ba ng mga pamilya nung nawala ng komunikasyon sa kanilang mga uh, kamag-anak na nagtatrabaho po sa, uh, hindi, ah, hindi, na nasa Hainan, ano? Ano po ang nangyari within the six months po, Karayan?
Opo. Ah, Ma'am Ali, nag, uh, nag, uh, nagpumunta, naglapit uh, yung mga kaanak sa akin nung itong twenty twenty-five na. At uh, na mga ng Pebrero na yan. So tinignan ko muna kung ano yung sitwasyon, tapos uh, nakipag-usap. Lumapit na rin pala sila sa government through sa opisina ng uh,
Sir Ryan?
director noong uh, ng uh, scholarship program.
Mm.
So pagkatapos po ay
Ulitin lang po natin yon, Karayan, naputol po kayo ng panandalian. So nilapitan din po yung director ng scholarship program.
Opo.
Ganun po ba yung sinabi niyo?
Opo, nilapitan po nila yung mga ta- tao na nag-aasikaso ng scholarship program. At pagkatapos pinaalam naman kaagad din sa sa Philippine Consulate doon at sa ibang mga ahensya ng gobyerno. Ang problema, talagang nainip na yung pamilya, lumapit po sila sa akin. Eh, yung unang pagsasapubliko po niya ay nung ano eh nung March March six, two thousand twenty-five na kung saan after after ko po after ko po nag ano nag uh, nag uh, render ng privilege speech sa Sangguniang Panlalawigan na tinatanong yung kalagayan nila doon, ano bang nangyari?
Ah, so even before the ano. Mm.
Uh, nailathala po yan sa mga ano sa mga sa mga pahayagan at uh, naibalita po yan.
Mm.
Kaso lamang walang kumpirmasyon pa yon. Ang kumpirmasyon na nangyari ay noong naglabas ng uh, uh, pahayag at nagkaroon ng uh, balita mula sa Chinese News Daily nitong April six. At
Mm.
Oo.
uh, pinakita nga yung mga video nila doon sa mga social media platforms, pati sa iba't ibang mga mga pahayagan ng uh, ng uh, China na kung saan naaresto talaga po nila itong tatlo naming mga kababayang Palawenyo na
Oo.
So first week lamang ng, oo.
mga dating scholar, dating scholar.
So first week lamang po ng April, kanya April six, nalaman na they were arrested.
Arrested. Oo. So, ibig sabihin po, Sir Ryan, ah, yung mga unang ah, pag, ah, yung mga unang ano ninyo, no, pagpunta po sa direktor, ah, humingi ng tulong, hindi po hindi po kayo natulungan hangga't hindi po nakapaglabas na po mismo ang China ng kanilang ah, statement na nasa kanilang kustodiya itong tatlo.
Mm-mm.
So, the Philippines was, kumbaga,
Na, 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 natulungan naman po, natulungan naman kasi Uh, ang sinasabi nila, inaasikaso ng consulate doon sa China, particularly sa Hainan.
Oh. Oo.
Ang problema lang ay walang confirmation nga galing sa Chinese authorities.
Ayun. Oo.
Walang uh, pahayag at uh, hindi rin alam kung saan sila nakapiit.
Oo.
At wala silang uh, formal na na alam tungkol doon sa sa kaso o aligasyon na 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 kung bakit nahuli itong mga kababayan po natin.
Oo, oo, oo.
So,
So April six po kinumpirma yan, April six kinumpirma.
oo.
Pero naipubliko na po yan noong unang linggo ng Marso.
Ayun na, o oo.
Mm-mm.
Ah, okey.
Okay, so talagang ano pala, yung uh, kung, kung
Mm.
You were in the dark.
October pa nawala ng komunikasyon, wala pala at all na abiso na a Filipino citizen, um, para, bilang bahagi po ng due process ay abisuhan po yung ating embahada o konsulado na mer nasa kustodiya po nila ang isang Filipino citizen at uh, meron pong charges against them na pinaghihinalaan nga pong espiya. Ganun, ano? Wala pong komunikasyon at all from...
Para pong uh, sa ano ko po, sa aking palagay, walang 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 ganon.
Hmm.
Oo.
Walang ganon na na naging uh, ugnayan.
Mm.
Kasi uh, mahalaga 'yun eh para uh, matiyak yung karapatan at yung seguridad ng mga kababayan natin.
Oo.
Ang unang naaresto po ay si Dave Servañez noong mga bandang uh, November.
Oo.
Uh, pagkatapos sa unang linggo yan, mga mga unang linggo. Pagkatapos sumunod po dito twenty twenty-five, si uh, Natalie Plizardo saka si Albert Endencia.
Hmm. Oo. So ano, so, ah, Ka Ryan, itong mga tatlong Pilipino, ah, eh, hang hangga't ngayon, although alam niyo na 'no, na nasa kustodiya sila ng, ah, ng mga Chinese, may wala pa rin po silang, ah, komunikasyon sa kanilang pamilya. Meron na ho bang mga pamamaraan or meron na ba pong mga, ah, hakbang na ginagawa ang gobyerno para po at least makausap man lang, kasi may hiling ang pamilya na makapunta sa China para makita yung kalagayan ng kanilang mga kap- kapamilya?
Sa komunikasyon po, wala pa talaga. Nakita lang nila yung mga video na inilabas doon sa TikTok, sa uh, sa X, sa Facebook pages ng mga Chinese authorities na kung saan ay pinakita doon yung mukha at yung uh, yung uh, physical na kalagayan ng tatlo nating kababayan.
Okey. Oo.
Mm.
Pagkatapos kasama rin doon sa report na uh, umamin sila doon sa kanila pong uh, sa kanilang uh, pagkakahuli na uh, talagang nag-i-spy sila, sabi nila doon sa palabas na na impormasyon ng Chinese uh, authorities.
Mm. Mm.
Mm-mm-mm.
So nakakalungkot kasi uh, para sa akin palagay, uh, ma'am, talagang hindi naman magagawa wari ko yan ng mga batang yan dahil walang wala pong training yan eh.
Oo, oo, oo.
Nandun lang sila para mag mag uh, mag uh, aral, nakatapos sila doon, tapos trabaho dahil uh, na-recruit sila doon na nang nabigyan sila ng mga job opportunities.
Hmm.
So nalulungkot tayo na malaking kakaharap nila ngayon is
Ah, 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 sorry po, Sir Ryan.
Mm-mm. Sir Ryan, itong ano, ang sabi nga, itong mga, yung tatlo po natin na kababayan na inaresto po ng Chinese authorities, mga ordinaryong mga mamamayan lamang, walang military training. At ah, bago po sila pumunta ng Hainan para dun sa kanilang scholarship, they were also vetted and screened. Hindi po ba? Siyempre, pag ano, may background check ka, hindi ba?
Opo.
Bago ka papuntahin doon.
Kompleto po yan.
Mm. Kumpleto.
Kompleto po yun.
Sir Ryan?
Kompleto po yan.
Mm-mm.
At kailangan nakapasa sila sa requirements.
Mm.
Mm-mm.
At yung panuntunan ng Hainan University, uh, base doon sa sa kanilang uh, sa kanilang uh, academic uh, academic requirements. Siyempre, yung panuntunan ng gobyerno ng China, uh, dahil nga ito ay all expenses paid, ay sinusunod din natin. At sila rin mismo yung pumipili base doon sa mga resulta ng mga examination at iba pang mga mga kondisyon o requirements na na talagang ang ang nag-impose ay yung Hainan University, pati yung Hainan Province.
Mm-mm.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.